Naboring ako sa bahay. Laging nandun si amo. Walang magawa kaya nagpaalam ako. Lumabas. Maglakad-lakad muna. Naglalakihan mga bato dito. Sa gilid ako ng dagat. Dagat, dagat muna. Pahangin. Puro bato nilagay nila dito. Protection. Taas nito. Kailangan mong kakapit dyan sa may kalawang bago ka bumaba dun, oh. Ang dumi. Kinalawang. Iya! Ayun ang daan, oh. May boat din silang nilagay dyan. Kakaboring sa bahay. Kaya dito muna ako sa gilid ng dagat. Ayan. Ay! <laughs> Basa ako. Bigla. Bigla siyang tumaas. Dito pa. Ayan o, tubig. Ah! Ayun na naman. Pambihirang tubig to. Oh. Nangingisda din yung, nangingisda siya, oh. Ang galing. Kaya pala laging may ibon dito. Ano bang tawag dito? Hindi naman siya eagle. Hawk ba yan? Hawk. Wala na. Pag hapon, nagdadatingan ang mga yan. Yung mga yan. Mga barko. Ayan o sila.
Naglalakihan. Tapos yan, turbojet. Turbojet. Ang bilis niya. Tapos, meron pa isa doon. Ayun. Pareho ang kulay nila. Pampasahero. Pampasahero kasi. Kakatakot yung mga bato, parang may ahas. Ayun, papunta na dun yung ang bilis niya, oh. Gusto kong maglakad-lakad dito sa gilid ng dagat. Mabato siya. Nabasa sapatos ko. Bigla akong naabutan ng tubig. Parang ang gandang umakyat dito. Parang sarap maligo. Kaya lang takot ako malalim. Hihilahin ka ng alon pabalik dun sa ilalim. Kaya dito na lang ako. May mga ano dito. Ano kaya ang mga yan? Ayan, no. Buhay sila. Pag tumaas yung dagat uli, yung tubig, bubuhay sila. May shell pa, oh. Ayun, oh, may shell. Buhay yan. Pang-ulam. <laughs> Madami sana. Kukunin ko. Ayun, ang mga buhay na shell. Shell. Ayan, buhay yan.
Ang dami, oh, sila, oh, ayan. Mga buhay. Mga yan, oh. Ano kaya yan? Nakakapit sila sa bato. May nakatira pala dyan, oh. May mga damit na nakasabit. Eh, pinatong nila yung bahay nila dito sa bato. Ayan, pag maraming ano, maraming boat na dumadaan, tumataas ang tubig. Ayan. Puro ganyan ang kulay, pare-pareho. Tapos, ay ang mga yan, o, mga boat. Kaya biglang tumataas ang tubig dito. Taas ng tubig. Kawawa sila, oh. Hindi kaya namatay ang mga yan? Ang dami nakasingit yan. Tataas ang tubig tapos bababa. Tapos ang mga yan, oh, ano kaya ang mga to? Yung mga ganyan. Mga shell. Mga yan, oh. Mga shell ba yan? Bakit ang dami nila? Ang dami nila, oh. Patay kaya ang mga yan? Taas ng tubig pag may mga ganyang mga boat. Ayan sila. Tataas ng tubig. Sarap magliwaliw sa gilid ng dagat. Nakakaalis ng stress. May alimango siya.
Ayun, oh, buhay. Ang daming mga shell. Gumagalaw sila. Sarap magliwaliw dito, oh. Nakakaalis ng stress. Stress ako sa bahay. Ayun, buhay siya. Ah, hermit crab. Hermit crab. Hinawakan ko, pumasok siya. Lagay natin sa tubig para mabuhay. Ang daming namatay na isda kasi walang tubig. Mainit kasi sa tanghali. Nagtago yung crab.
Oh, ang bilis niya.
Hindi siya kita, oh. Kakulay ng bato. Ayan, nagtago na siya. Tago-tago. Ah, basa. Basa ako. Mabasa. Ah! <laughs> Basa ako. Basa, basa. Sarap maligo. Sarap magtampisaw sa tubig. Ayan, mababasa na ako. Pataas na ang tubig. Mamaya hindi ako makadaan. May panghuli sila ng net. Panghuli ng shrimp.